Natin siya para hindi matubig. Ayan. Lagyan na natin yung pinigaan natin na ano, talbos. Malinis yung kamay ko, guys, ha. Nagsabon ako. Ihalo lang natin siya. Ayan. Halo. Yan na, guys, parang ang lasa nito yung atsara. Asin lang ang nilagay ko dito. Walang patis, walang bagoong. Asin, sibuyas, suka, sugar, at saka onion. Pwede naman puti. Kaso hindi ako nakakuha ng puti. Kaya pulang ano. Ayan na, guys. Pwede na yan pang ulam. Pangmasang ulam. Pangmasa at saka masustansya. Ayan.